Apakasulit naman yan mga idol oh. Pati juice oh, take out din oh. Ayun oh, lechon kawali with tokong oh.
Wow.
Hey! Kilala niyo yan? Ayun oh. Tikman muna natin mga idol bago natin ibenta. Check muna natin kung quality rin. Takam na takam na ako habang nagsaserving.
For only sixty-five pesos lang pala to mga idol, may unli lugaw at unli drinks ka na din. Siyempre may kasama na yung lechong kawali tsaka tokong.
Chili flakes nga pala ang gamit natin dito mga idol, hindi powder.
Wow.
Lagyan na rin natin yan ng chicken oil mga idol.
So ayun guys, titikman na natin yung may kasamang lechong kawali tsaka tokong natin na ano, lugaw. Ayan oh. Tikman na natin.
Wow.
Unli lugaw to guys ha, tsaka unli drinks na din. Bagay siya sa lugaw guys. Bagay na bagay guys, sarap. Promise. Dito lang yan sa, ano, sa tapat ng gamot publiko, Gundaway Cabarroguis Quirino guys. So ayun guys, unlimited drinks yan. Chocolate pa yun no.
Pagkatapos ko ang kumain mga idol, may dalawang tropa na gustong subukan yung lugaw natin mga idol. Bilang support na din.
Tapos may kondon kapag oh, pre, drinks.
Wow.
Ayan oh, may isa pa oh.
Hey! May tokong na yan pre. Only drinks, only lugaw din. Oh! Ay, lugaw pre. Kilala niyo yan? Sino ay? Hirit pa guys oh.
Wow.
Ayan, nanlilugaw din tayo dito. Kung gusto mo pa, sabihin mo lang. Thank you pre, ingat! Hey! Bye-bye! Bye-bye! Sige, thank you, thank you.
Nag-take out nga rin yung mga taga Mormon na customer natin sa bike mga idol at may dumayo pa galing na sa Guday.
Apakasulit naman yan mga idol oh. Pati juice oh, take out din oh. sixty-five lang ba yan?
Kutsara kan drinks gin.
Ubos, pati pantubos, sinumot na namin yung paninda namin mga idol. Nang biglang may dumating pa. Kaya sabi ko, balik na lang sila bukas.
Next time!
Location, Gundaway, Cabarroguis Quirino, Purok Dos, tapat ng gamot publiko.